R M N Zamboanga, ginawaran ng pagkilala ng Western Mindanao Command bilang katuwang sa programang pangkapayapaan ng A F P. Radyoman Merasol Montesa, R M N Zamboanga sa balita.
Personal na iniabot ng Commanding General ng Philippine Army na si Teniente General Antonio Nafarrete ang plaque of recognition sa kinatawan ng R M N Zamboanga na si Melanie Guanzon, News Director, sa isinagawang programa ng Western Mindanao Command bilang bahagi ng kanilang ikalabing siyam na taong anibersaryo. Ang nasabing pagkilala ay bilang pagpapasalamat sa kontribusyon at suporta ng Radio Mindanao Network Zamboanga sa WESMINCOM na naging bahagi ng kanilang tagumpay. Ilang taon na rin naging magkatuwang ang WESMINCOM at Task Force Zamboanga sa pamamagitan ng programa sa radyo na kung saan ay nagkaroon ng pag-uusap sa pagitan ng mga opisyal ng nabanggit na unit at station manager ng R M N Zamboanga na si Joel Toledo Sanson. Ilang taon na rin ang nakaraan at napagkasunduan na magiging instrumento ang R M N sa paghahatid ng mga balitang may kinalaman sa mga proyekto at programang pangkapayapaan. Sa pamamagitan nito ay naipapaabot naman ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas sa pamamagitan ng Western Mindanao Command ang mga mahalagang impormasyon na may kinalaman sa mga programang pangkapayapaan kahit sa kasuluk-sulukang bahagi man ng nasasakupan ng WESMINCOM na kung saan mismong mga kasundaluhan rin ang nagsisilbing tagapagbalita sa regular na programa na maririnig sa ere tuwing linggo. Samantalang nagpaabot naman ang kanyang pasasalamat si Station Manager Joel Toledo Sanson at sinabing isang malaking karangalan na tanging R M N Zamboanga lang mula sa sektor ng media ang nakatanggap ng nasabing pagkilala at nangakong patuloy na magiging katuwang ng WESMINCOM ang R M N. Kasama mo sa D X R Z R M N Zamboanga, Radyoman Mirasol Montesa, Tatak R M N.